Ay, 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 ay!
Eto na, tama ka dyan, Ana. Sabi niya, pinagbigyan lang nga daw niya ang birthday girl natin last Friday na si Boobsie. Today kaya mabawi niya ang corona? Eto na si Manager Christine kasama ang mga tiga Gulod Novaliches, Quezon City. Pasok! Yes, etong pangalawang grupo natin, friendly daw po kasi siya, kaya nagpaubaya siya nung una.
Oh.
Pero, eto Ana, ha, sa totoo lang daw, ano daw talaga siya eh, fighter daw talaga siya.
Mm-hmm.
Makita natin today kung mananalo po siya. Eto na ang ating newest managers na si Almira, kasama ang taga Marulas, Valenzuela. Pasok!
Wow! Strong!
Wow!
<laughs>
Ayan, palaban na nga siya.
Palaban na palaban talaga ang mga managers.
Bumubuhat na siya ng team member.
<laughs> Pero ito ha, medyo low-key lang daw siya, oo. Pero malapit na niyang makuha ang inaasam na panalo. Handa ng ibida ni Manager Inday ang kanyang grupo mula sa Liano, Caloocan City. Pasok!
Kala mo, Almira, ikaw lang. Ako din, magbubuhat din ako.
Aba, may buhat ang nagaganap dito ng mga miyembro.
Ayaw paawat ng mga manager sa buhatan ng labanan.
Yes. Siyempre, full of energy dahil Monday nga.
Palaban. Yes, pero ito ha, ngayong siya na ang reyna. Nako, wala na daw ibang magkakagawa ng o makakakuha ng korona ni manager.
Yeah.
Kaya naman, humanda na kasama ang mga taga-Kaypian, San Jose del Monte, Bulacan, Team Boobsie, pasok!
Aba.
Anak, ano gusto mo?
<laughs>
Aalis tayo, magsho-shopping tayo, bibili tayo ng pagkain mo, gatas mo.
Effortless.
Hoy, ang cute ah. <laughs>
Parang ang gaan-gaan lang sa'yo.
Tama. Alam mo, grabe talaga mag-coach si Boobsie ah.
<laughs>
Iba talaga.
Ginagalingan.
Sobrang ingay, give na give. Pero syempre lahat ng team managers natin. Kasi nga naman po, grabe ang mapapanalunan, Ana.
Yes!
Okay, eto na. Para tayo ganahan dahil nga Monday na Monday, lahat ng grupo may 10,000 cash agad!
Wow!
O, di ba? 10,000 agad, hindi pa naglalaro. Pero syempre po, ang mananalo, mag-uwi ng total of 40,000 cash!
40,000 cash!
Oh, di ba nga? Everyday talaga panalong-panalo dito sa Wil to Win.
Tama, umuulan ng papremyo, Ana.
Tama, tumpak. Pero eto na, syempre meron tayong mga pa-reminder ha sa ating mga players.
Yes, Teacher Ana.
Tama, paalala lang po ha, siguraduhin na nasa starting line bago magsakay sa sako ng susunod na miyembro. Kapag hindi po tayo sumunod, naku, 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 alam niyo na, babalik po kayo sa starting line.
Tama. At syempre, bawal po ang lumundag. Pabilisan lang po ng paglalakad. Dapat po sabay-sabay para mas mabilis, di ba? Sabay-sabay yung paglakad ng mabilis ng mga team members. Left, right, left, right, ganon.
Ayun, ako kanya-kanyang strategies. Pero eto, team managers, alam nyo na to ha. Ano ba mga pinagmamalaki nyo dyan? Go, go, go.
Yes! Oy, ate! <laughs> Kalma muna tayo! Ayan, may gusto ka di bang sabihin sa mga kalaban? Anong gusto mong sabihin sa mga kalaban natin?
Sorry kayo, kami ang mananalo ngayon!
Pero ito, pinagmamalaki namin ang motor shop! Lahat ng mga riders bumibisita sa amin mula Liano, Caloocan City! Yes! Hoy! Inday, Boobsie, and Almira. Makinig kayo ha. Ito, may sasabihin si ate. Ate, go!
Kayong tatlo, hindi kayo mananalo dahil kaming mga kababaihan ay malalakas sa Barangay Gulod!
Yo solo sé que montaron.
Ah, wala, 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 wala. Ah, wala, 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 wala. Ah, wala, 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 wala.
Oh, narinig niyo yon.
Okay, girls, girls. Kami kasi humble lang kami. Okay, kailangan humble lang.
Wow!
Wala nang mga ano, away-away, di ba? Kasi dito sa barangay namin, kilala kami sa may disiplina. Kaya naman pag may disiplina, tsak siya ay mananalo! Kaya naman magingay ang mga taga Marulas, Valenzuela!
Ah, Boobsie!
Alam nyo,
Ano?
Inday, Fatima, Christine, Almira,
Ah.
Oh.
ang lalamya ng grupo nyo.
Wow!
Wala kayo sa grupo ko.
Bakit?
Dito lang naman matutunghayan ang Tanglawan Festival. At dito lang din nasama sa Guinness Book of Record ang Tanglawan Festival.
Wow!
Dahil unang-una, palakaibigan sila. Dito lang naman sa grupo ko ang nagsasabing 1, 2, 3.
Kaypian lang pala, mahawi ang aking pangangamba. Mula sa Kaypian, San Jose del Monte!
Ay! Dami mong sinabi. <laughs> Tingnan natin.
Top lady din. Oh, diba? May sayawan at kantahan ng ating mga team members.
Wala lang.
Kompleto!
At ang dami pinagmamalaki sa mga lugar nila, ha?
Oo, at saka hindi sila papatinag, talagang palaban lahat.
Yes, syempre katulad ng mga team managers nila. Pero dahil nag-ready na po sila, papasukin muna natin ang ating mga Poste Girls. Pasok!
Pasok!
Salamat, Poste Girls. At Teacher Ana, ano yung mga huling paalala mo sa kanila bago tayo magsimula?
Yes! Eto pong nakikita nyo dito, ayan, mag-ready na po tayo. Dito po mismo tayo magsasakay ng inyong mga miyembro dito sa starting line kasi talaga pong pinababalik natin, stricto po tayo dito para fair. At syempre, isa-isa lang ang sakay, bawal po tayong lumundag. Kailangan lamang po ay mabilis na paglakad.
Tama. At feeling ko, Ana, magbigay din tayo ng tips sa kanila. Alam mo, feeling ko, mas mabilis sila pagka nasa gitna sila ng sako.
Ano bang tips?
Dapat gumitna sila palagi para alam mo, hindi nahihila sa dulo.
Oh!
Tama. Mas mabilis sila makakalakad.
Tama. Yun kasi ang nagpapabagal eh, no? At saka yung mga miyembro sa unahan, kailangan harap agad!
Tama.
Harap agad para yung mga nasa likod mabilis makakagalaw.
Yes, para mabilisan tayo. Eto na. Mukhang ready ready na ang ating mga teams. Ready na ba kayo?
Ready na!
Yes! Yes! Okay, ready ready na po sila. Kaya eto na ang Sakorera!
Go!
Go!
Ate, bilisan mo! Takbo! Takbo!
Dali, dali, dali. Okay, green, oh, stop. Okay, go. Oh, takbo, takbo, takbo.
Starting line, sasakay! Go, go, go!
Diretso, go!
Sino kayang team ang mananalo ngayon?
Yan! Dito ka sa kabila.
Ang bibilis!
Okay, go!
Go, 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 go!
Stop! Okay, green!
Ate, dali! Dali!
Takbo! Yo, yan!
Pasok! Pasok! Pasok!
Oh, go!
Harap! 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 Dali!
Yan!
Lakad! Go! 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 Go!
Ayan! Oh, harap doon, harap doon! Okay, sampa! Sampa, takbo! Takbo!
Go! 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 Dali! Takbo! Takbo! Pasok agad! Pasok! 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 Harap na! Harap!
Ready?
Harap! Go! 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 Go!
Yan, ganyan! Sampa, sampa!
Okay, go, go, go!
Harap doon, harap doon!
Starting line!
Harap doon, harap doon!
Kaya yan, kaya yan!
Okay, takbo!
Go! Go! Go!
Harap doon, harap doon!
Ate, sa gitna lahat! Go! Go! Go!
Dalian nyo! Tayo ang nangunguna sa ngayon, ha? Hinabol tayo ng kulay orange din. Huwag kayong papatalo doon! Tayo Nangunguna! Ipanalo niyo ako! Dire-diretso!
Nauna mga taga Bulacan, di tayo papayag!
Go, go, go!
Di tayo papayag!
Bawal ang ano, bawal ang lundag, bawal lundag. Okay, sa green, sa green, sa green. Okay, harap doon, harap! Harap, sampa agad, sampa agad. Okay, takbo! Yan, nangunguna tayo! Nangunguna tayo! Nangunguna tayo!
Aba, dikit-dikit ang laban, ha?
Nangunguna tayo, nangunguna tayo!
Oh.
Yan, diretso lang, diretso, diretso!
O, anim na ang Gulod Novaliches.
Diretso, diretso!
At pang-anim na din ang San Rafael.
Makinig kayo sa akin! Harap doon, harap doon! Okay, sampa, sampa! Okay, takbo!
Nangunguna, Gulod Novaliches.
Takbo!
Uy, humabol ang Marulas at San Rafael.
Takbo! Nangunguna tayo!
Aba!
Nangunguna tayo!
Liano Caloocan, habol!
Lampa yung tatlo, tatlo sila!
Ayan! Nangunguna ang Liano Caloocan, Marulas, at Kaybiang San Jose del Monte, Bulacan!
40,000 yan, 40,000! Takbo dito, dali!
San Rafael nangunguna!
Yan! Bawal lundag ha, bawal lundag! Huwag magpapa, ano, yung dapa, ganon. Wait lang, wait lang. Green muna, green. Go! Sampa!
Bawal tumalon, lakad lang.
Takbo! Takbo!
O, eto na!
<laughs> Naku! Mananalo uli ako!
Harap, harap, go, go, go. Wait lang, go, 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 go,
Ano lang, relax lang, relax lang. Kayo pa rin ang nanguna.
May chance, may chance!
Yan, yan.
Go, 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 go.
Sabay-sabay kayo. Ipanalo niyo ulit si Boobsie.
Hindi pa ako nananalo!
Dito, dito.
Hoy, ang bilis ng Team Boobsie, ah!
Huwag kayong
Hoy, ah!
Di tayo
Grabe ang Kaybiang!
Nangunguna, Team Christine at Team Boobsie!
Cheer naman, mga taga Marulas! Cheer!
Hinahabol tayo ng oras!
Ayan, dalawa-dalawa na lang sa Gulod, Novaliches at Kaybiang San Jose del Monte, Bulacan!
Bawal Bawal lundag. O, dito, green. Sampa! Harap doon, harap!
Kaya, kaya, kaya.
Nako, nako, isa na lang.
Hoy, isa na lang natitira sa Team Boobsie!
Tayo, tayo! Go, go, go!
Parang may mananalo na naman!
Kaya pa, kaya, kaya.
Yan.
Team Boobsie!
Harap na, harap, harap.
O, makinig lang mabuti. Relax lang, relax lang. Relax lang.
Go, go, go.
Ayan. Yung tela!
Go, go, go.
Yung tela doon. Huwag kayong magmadali. Huwag kayong magmadali, ha?
Kaya natin, kaya, kaya, kaya.
Relax lang.
Dito, dito,
Tayo na panalo eh. Tayo na panalo.
Harap, harap, harap.
O, dito, punta rito.
Go, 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 go.
Yan.
Go, go.
Yan, yan.
Kaya, kaya, kaya pa.
Yan, makinig kayo sa akin.
Go, go, go.
Bawal lundag, bawal lundag.
Go, go, kaya pa, kaya.
Bawal lundag.
Go, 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 kaya natin.
Pauwi na tayo. Sila papunta pa lang.
Go, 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 sige.
Relax, relax lang.
Ayan na, ayan na, ayan na, tayo!
Oh. Relax lang.
Dali, kaya pa, kaya.
Okay, sampa.
Ayan na.
Relax lang. Harap doon.
Last na ng Team Boobsie!
Walang lundag,
Ang San Jose del Monte, Bulacan!
Team Boobsie nangunguna!
Atras, atras,
Parang may mananalo na naman ng Team Pussy.
Relax lang. Panalo na tayo, panalo na tayo. Relax lang.
Sige, ate. Kaya pa.
Lakad lang, lakad lang. Pauwi na tayo, sila papunta pa lang. <laughs>
Kaya pa, kaya pa.
Yes!
Kaya pa! Wait lang, wait lang, wait lang.
Dali, ay doon tayo na mananalo.
Okay, go, go, go. Harap, harap, harap.
Yan, ganyan lang.
Nauuna pa rin San Jose del Monte, Bulacan!
Habol! Kaya niyo yan, team!
May humahabol!
Go, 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 go!
Humahabol ang team ni Inday!
Relax lang kayo, relax lang kayo.
Lian ng Caloocan, humahabol!
Bawal po ang Relax lang, relax.
Humahabol man ang Gulod Novaliches Christine!
Bawal lumundag!
Relax lang.
Bawal lumundag!
Matindi ang laban!
Bawal!
Relax lang, relax lang.
Ayan na!
Bawal lundag ah. Relax lang, relax lang. Huwag magpapatumba!
Ang gandang laban!
Huwag magpapatumba! Relax lang.
Humahabol ang Team Christine!
Relax lang, relax lang. Hoy!
Humahabol!
Bawal lundag, bawal lundag!
Humahabol! Ayan na, malapit na!
Bawal lundag! Bawal lundag ha, bawal lundag!
Malapit na!
Bawal lundag, oh! Bawal lundag ha, oh!
Tayo, tayo, tayo!
Oh! Oh!
Wow!
Uy, ah!
Nako!
Sandali lang, sandali lang. Kay Pian, San Jose del Monte, Bulacan.
Grabe.
Alam niyo bang dulo na lang makuha niyo na yung 40,000? Pero naunahan tayo ni Christine!
Okay lang yan!
Okay lang yan! Kaya naman, congratulations sa Gulod Novaliches, Quezon City!
Gulod Novaliches, Quezon City! At syempre po, lahat dito panalo dahil lahat ng grupo mag-uwi ng 10,000 cash!
Yes! <laughs> Sobrang lapit din natin, sayang. Pero ayan, meron kayo mag-alala, meron kang 10,000! Alam naman namin ginawa nyo ang best nyo, kaya naman eto na ang 10,000 pesos!
Wala na akong may pagmamalaki. Wala na, samba talaga. <laughs> Pero babawi ako next year sa birthday ko na lang uli. Meron kayo 10,000 cash!
<laughs> Para na magbigyan lang talaga si Boobsie sa birthday niya.
Oo nga eh.
<laughs> Oo, pero ito, nako, ginalingan talaga.
Halika.
Dahil number 1 sa karera ang mga taga Gulod Novaliches, Quezon City. Kayo ay mag-uwi ng 40,000 cash!
40,000 cash! Okay! Okay, ano pong gusto niyong sabihin sa Wil to Win kay Kuya Wil at sa TV5?
Maraming maraming salamat, Kuya Wil, at sa Wil to Win. Sinashout ko po si Tatay.
Woo! Woohoo! Congratulations!